Filipino hey. ba? Ah, oo, uh Filipino -huh. po. Ba't ito napakalamig, ba't magkinanggal yung ano mo? Yung, eh, magme-medya susana ako eh. Dahil, And po, sa bag mo? Opo, oh, andito sa bag. Dahil napakaginaw. Oh my goodness, pare ba't? Ay, ah, uh, oh, eh. Ano ba kala eh, mo? lang tayo ng mga basura sa ano, oh. mga bukas na. Pwede pa naman kainin niya. Ano, ano ba kala mo? Ano naman yan? Ako po si Joey de Guzman. Tapos may tubig. Inom lang nauha po tayo sa paglalakad nata. Ah, napaka... Alkal ng basura eh. Nakapag, nakapagbasura ka na? Ay, obo. Oh, Nagbenta ka na? Ano yan? Hindi pa po. Wala akal pala. Ito pinat butter na iyon. Boss na pero... Eh parang may amag naman eh. Popcorn. Oo. Oh. Oo, oh, popcorn. Magsipid po oh. tayo sa pagkain dahil ang dami nagugutong. Kaya magsakaya pwede pang gamitin yan. No? Hindi pa sila. Oh my hmm. god, na sa pagkala pre oh? Apa ka sure nito? Oh? Ano? Tago sa atin? Nga, ano po ako sa Lagosa? May e, bisya pa. Wala. Ako sa na sa mga kababayan ko kaya sa Lagosa ano? Ang gipit po kita lahat ng eh. successful meron ding alagang ano lang ano lang sa iyo but na na homeless. homeless no na homeless tayo dahil nung ano, aking relasyon dati na dito. Napakalamig ko. Na ano ka? ah uh, oh, ano, po pala siya. Iyon ang pinakamasakit. Tapos nagsusugal pa yung babae. So lahat ng ipon, iniipon ko, akala ko... Kung... Kaya nasa ad-lock oh, sa ganyan? Opo. Oh, Pag tingin ko, siro ang naipon. Tapos um... mamara sa ibang babae, ay sa lalaki. Kuha ano ba? mo muna yung medyas mo. Opo. Ano tayo? Ito po ang buhay sa kalad eh. Kumain ka na ba? Eh, hindi, hindi na po. Meron tayong nanadiyan mo. May... Ay, may ano ka? May pamilya ka sa Pilipinas? At, ano po yung mga tiyuhin ko sa Angeles? Pampanga. O oh, dito, dito sa ano, dito sa... Ay, wala po sa Calgary. Saan ka sa saan ka nung galing sa Pilipinas? Ano yung ilang taong ka na rito? Ah, uh, 17 years na. 17 years um, ka na no, tapos? Na, talagang pag minalas kahit gano'n tagal. Ilang taong ka na homeless, magmedyas ka muna. Ang na, lamig, napakalamig kita mo yung paligid Kasi natin. Oh. alun na po tayo, mga 6 months ng homeless. Okay lang, okay lang nakarecord ha? Oh, sige po, magrecord ta para mag inspire tayo ng mga tao diyan. Rodrigo dio. No, ay ano anong year ka nagpunta rito? Ah, tumuloy tayo no? ano 2000. Not mistaken, 2005 or 2006. Oh, saan ka yeah. saan ka uh, bumagsak simula nung dumating ka sa Pilipinas sa lugar dito sa Canada? Ay, ano lang po Calgary talaga lang. Sa Calgary talaga? Opo. Tapos yung asawa mo, ay nakasama ay, mo ay. pa rito? Oh, nakasama ko rin po siya. Pero lumove, lumipat na ng Vancouver kasi yung may mahal niya asawa nung no? ano, puti. Ayan ang ano, yan ang... Asawa naman pala yung puti. Din. Yan ang nagiging problema ng kapwa natin Pilipino. Uh, eh, ay, na, gaya mo, depression yan. Malamang kasi kakaano, kakaisip. Lagi akong gabi-gabi naiiyak bago matulog. Hindi ako makatulog. Ikot ako na ikot. Shish. Ah, gusto ko na magpakamatay minsan eh. Ay, huwag mong ano yun, huwag mong... Buti wala kami naging anak. yun. Ay, wala kayong anak, hindi kayong anak. Yung, pero yung bago ka naging homeless ang saan kanagtatrabaho. Saano po tayo? No? Nursing home. Nurse po tayo sa pinas no. pag talaga yung maalas si dumating kahit titibagin ng matitibay ng mga ano. Kaya nga Di hindi wakay. walang walang matibay na lalaki pag kayong mahal-mahal na mahal mo yung asawa mo yeah, yung man. ano mawala, walang matibay dyan. Opo. Oh, Basta puso ang, ang pinag-usapan, walang matibay na lalaki dyan. May Lalo. plano ka ba na ano na, na lumabas sa lugar na ito? May plan, ang pangarap ko po makalabos na sana ako by February kung matuloy yung stud stud ko magara. Oh, okay, yung maganda 'yon, maganda. Tapos sa uh, mag-attend ako ng mag-counseling ako sa mga depression na mga tao oh, oh. na transition to homeless ba. Kaya uh, huwag ko tayo magpatalo sa problema. Kaya lang sa akin wala nagre -dire ko sa ano eh, Sa bottom. Kaya nga hindi ka, <laughs> hindi, hindi mo na rin naisip yung tamang way, di ba? hindi na rin. Yung magulang ko hindi nga alam homeless ang anak niya rito. Ayun, nandoon sila sa ano. Napakasakit, Man napakasakit. Cover. Na. Eh hindi ko nang masabi kasi problema ko na 'to. Talaga lang nakakahiya talaga. lamig, ang lamig pre, lamig. Ako eh talaga kami na sana na. Mga dry balat. Wala 6 months, 6 ah, months ay, ka na nandito. Months, Pero sana oh eh yung mga plano mo <laughs> sa tingin mo talagang tama at makakatulong sa iyo, why not? Go for it. Gawin all po, yun nga. Hindi ko susubukan. Palagi ko lang isipin o oh, ano. O oh, basta, basta yung positive, positive Daba tayo. Din. Ano naman ang bag man. mo? Walang ano dyan? Ay, mga, ano yung mga paano lang yan. May lang. Ah, yung mga pang... Ah. Ah, ay, may mga ano ka dyan, may mga papeles. Ayo oh, po. Huwag mong iwawala yung mga papeles okay. mo. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Oo oh, nga oh, po. Ay. may medyas ka pala. Magano tayo, bonnet kasi. Masyadong alin. Oo. Oh. Yung, ano. Minsan, na uh, hyperthermia, namamatay rito sa Calgary, mga kababayan. sobrang lamig, nakakatulog. Yung tibok na puso, tumitigil. Tsaka, ano, oh. hindi na sila nagigising, pinapaambil na sila. Ito guys, ay, yun yung paligid natin ngayon. Tapos si... Meron din dito homeless, mga kababayan. Dito. Ang homeless, alam pinipiling lugar. Kaya nga. Pero okay, naglalakad-lakad ka. naglakad oh, Naglalakad-lakad ka dito. Opo, oh, kung sa basurahan, makakakal na pagkain. Eh. Pwedeng, ano, pag may cellphone, binabalik ko naman. Sa uh, ano, sinosurrender ko sa City Hall. May si train. Kaya bahala na sila makapag eh Huwag na yan doon. Oh. Kaya ako po ay eh, magat gabi. Napaka isip ng isip. Iyak. Dito, iyak doon. Malamig pa ang panahon. Sa ibang bansa ka pa. Hala sa Pinas, okay na eh. Oh. Oo. Ang panyagab bansa ka oh. ng po. Oo, oh, sa tara. Kain muna tayo, ano? Ayun, Kain muna tayo, tayo ng mainit-init para mabawasan yung ano, Ayos. yung... Yan, may ay, matinded, lamig na lamig ka, kaya namimilipit ka. Eh ito, ang mahirap. Ito pinakamahirap na yung makikita mo yung kababayan mo ay, na nandito sa, log, nandito sa lugar na talagang nakikipag, nakikipag, ano, nakikipag patintero sa... Alam Oo, oh, oh, parang ganon. Oh, napakalamig, napakalamig. Hindi ka sigurado kung anong hmm. bukas meron ka sobrang oh, eh katunayan po yun dito kapinas kalaban mo lang hirap dito kaya ha. Lamig. Kaya lang kaya nga yung hirap. ano yung weather ang kalaban mo talaga dito lalo pa kaganyan oh okay lang naka record ah okay lang, record na hindi po na nasa babasa sa akin, ah tayo eh ah, hindi na tayo ano yung pinunok itapon mo na yan sigarilyo mabula tayo itapon na itapon mo na yan ay.